Time to ni Marcos, mangyayari ba tong housing na to or hindi?
Hindi na po. Hindi na ho kami umaasa dahil marami ng pangako na napako. Ngayon, nung kapanahunan ho kasi ni Pangulong Duterte, itong house na to ang naibigay sa amin. Isang araw nasunugan ho kami nung June 22, 2018. Siguro,
Ilang houses ang mga na-victims ng fire?
ang dami ho. Mahigit 300 ang nawalan ng pag-asa, nawalan ng tirahan at tahanan. Nawalan ng pag-asa dahil hindi nila alam kung saan sila pupunta. Matutulong na masisilungan bawat araw na darating, bawat typhoon na darating, hindi namin alam kung saan kami sisilong. Ngunit dahil sa pag-asa ni Duterte, binigyan kami ng ganitong klaseng house na pabahay, nabigyan kami ulit ng pag-asa para mabuhay.
Ano masasabi mo sa mga negative comments kay Duterte?
Yung mga negative comments na yan, yan yung mga galit sa mga, yan yung mga galit kay Duterte na pinatay ang mga adik.
Adik.
Pero hindi nila inisip, ang nagawa din ng mga adik, pinatay at pinagsamantalahan ang mga musmos na bata.
Tama.
Pinatay ang mga walang kalaban-laban na mga magulang. Ang daming buhay na kinitil ng mga adik.
Mm. Mm.
Oo.
So, ano masasabi mo sa ginawa ng gobyerno ni Marcos kay Duterte ngayon?
Yung masasabi ko lang, sana naman inisip niyo muna bago niyo ginawa yung pagpapakulong niyo sa isang bayani. Kasi si President Duterte matatawag ko na isang bayani.
Bakit?
Kasi siya lang ang tanging presidente na nagmalasakit sa lahat ng mamamayang Pilipino.
Tama.
Nagbigay nito lahat
Lalong-lalo na sa Mindanao.
Mm.
ng project. Nagkaroon ng road widening, tumulong. Lahat ibinigay na dahil ang pagkakaalam Duterte, ang pera na meron ang bayan, hindi pera ng gobyerno, kundi pera ng tao.
Ng tao, tama.
Oo.
Tapos, meron pa, yung comment mo sa ano ngayon, administration ngayon, sa Marcos, sabi niya continue yung infrastructure, yung build, build, build. Tapos hindi niya tinuloy. 3 years na siya sa ano niya as president. Ano masasabi mo?
Ang masasabi ko, lahat puro pangako, pero lahat napapako.
<laughs>
Kaya, Mr. President, sana naman may malasakit ka sa mga mahihirap.
Mm-mm.
Si Tatay Digong lang ho ang nagkaroon ng malasakit sa amin. Tingnan mo na, ang layo na namin sa kabihasnan, pero umabot pa rin hanggang dito sa amin, sa Labuan, Zamboanga City, ang tulong ni Pangulong Duterte.
Labuan, ang layo.
Hindi lang yan ha, at pinuntahan pa kami dito ng Pangulong.
Oo, imagine, ang layo-layo ng ano.
Oh, binigyan kami ng oras at panahon para makita niya kung gaano kami kahirap nung that time na yon. Kaya Duterte, isa kang bayani. Saludo ako sa'yo, sir.
Mm.
Kaya dapat ibalik niyo sa amin.
Ano ang wish mo? Ano ang wish mo kay ex-President Duterte?
Ang wish ko lang sana maibalik na siya kung saan sana nararapat na ibalik.
Mm. Mm.
Ito ang tahanan ni Pangulong Duterte, hindi ang dahil.
Dito sa Pilipinas.
Ang Pilipinas. Kung may umano humusga man sa kanya, yung ang gobyerno ng Pilipinas, hindi ang ibang bansa.
Dito sa bansa natin. Tama.
Wala na ho tayo sa ano, sa Ano yun?
Tapos, The Hague, Netherlands.
The ICC? Wala ho, hindi ho kabilang ang Pilipinas na since 2019 pa.
Tapos kinuha nila doon, tapos binigay nila.
Tapos kinukukunin ng walang kaano-ano. Mismo yung warrant of arrest, walang maipakita si General Torre.
<laughs> Ano masasabi mo kay ano, message mo kay Pangulong Marcos?
Pangulong Marcos, tama na ho ang politika. Magmahalan na lang tayo. Imbes na ho krimen ang ipapalaganap natin, pagmamahal ho ang kailangan ng bawat isa. Pagtutulungan. Dahil kung mayroong pagtutulungan, may pagkakaisa, may improvement ang bansa.
Improvement ang bansa.
Ibigay niyo ho ang dapat sa mamamayan.
Tapos magiging matagumpay.
Huwag niyo ho ipagkait sa amin ang dapat ay amin.
Tama.
Yun lamang po at maraming salamat.
Ito sa time to ni Duterte dati. Nasunog itong 2018. Nang dahil sa government, Duterte government, ito po yung housing na free para sa mga victims ng sunog dito sa Purok 5. Maganda po yung mga housing nila dito. Para siyang mini Japan ang design ng mga house.